At sabi niya, Father, higit sa 3 taon na po ako nagdurusa sa sakit ko na walang lunas po. At hindi ma-explain ng doktor. Walang diagnose, walang findings. Nung ini-exorcise ko na ang ating kapatid, mga kapatid, ang nangyari, mga kapatid, bigla lang siyang sumigaw. Hindi niya mapigilan yung pagsigaw, umiiyak, nag-react. Literal nag-react siya sa prayer ng simbahan. Mga kapatid, magandang araw po at kumusta po kayo sa mga araw na ito? Ngayon, mga kapatid, <clears throat> pag-usapan natin ang isa sa mga kapatid natin, babae, from Dipolog City. At pumaparito sila, at pumupunta sila sa office natin doon sa Valencia, Anas Valencia, Bohol, dahil mga 3 years na daw. Higit sa 3 years, yung iniinda niyang karamdaman na may tumutusok sa kanyang dalawang tainga, no? At hindi niya walang object, sharp object sa kanyang tainga. Wala talaga, wala talaga. Punta siya sa doktor, normal lang yung kanyang kalagayan. Yung mga eksperto sa tainga ay normal lang. Walang sakit, walang diagnosis sa kanyang tainga. At sa pagpunta niya doon sa office, ang dami palang nilapitan niya ng mga albularyo at yung mga ninuno nila base sa checklist sa mga guide para ma-examine natin yung mga kapatid natin na may oppression, may obsession, may possession. No? Sa interview natin, marami siyang mga occult practices. So, dito natin malalaman bakit ang simbahan ay very firm. Ang simbahan is compassionate.
Because the church is like a mother. She is an authentic mother. A mother is compassionate, both compassionate and firm. So, ang simbahan, nagsasabi talaga ng katotohanan kahit tayong mga anak ay nasaktan. Because truth hurts, but it doesn't harm. Kaya pala, sa Catechism of the Catholic Church 2116, very firm siya. All forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons. Very firm, ha? Bakit very firm? Rejected ang ginagamit niya. <clears throat> Ang term na ginagamit niya ay rejected po. Kaya pala, lubos ko naintindihan yung theological statement ng simbahan, official statement ng simbahan, nung naging active na ako na exorcist. At balik tayo ni <clears throat> Ate Luz, no, from Dipolog City. May dalawa sila yung anak niya. At sabi niya, Father, higit sa 3 taon na po ako nagdurusa sa sakit ko na walang lunas po. At hindi ma-explain ng doktor. Walang diagnose, walang findings yung karamdaman ko. Yan ang sabi niya sa akin. Normal na normal, walang usap kami. Tinitingnan ko yung mga checklist niya na pinipill upan niya. So may oppression talaga ang nangyari kung titingnan mo yung <clears throat> kanyang guide, <clears throat> mga guide questionnaires para malalaman natin ano yung history and background sa ating mga pasyente. Nung ini-exorcise ko na ang ating kapatid, mga kapatid, ang nangyari, mga kapatid, bigla lang siyang sumigaw. Hindi niya mapigilan yung pagsigaw, umiiyak, nag-react. Literal nag-react siya sa prayer ng simbahan. No? May Latin prayer ang simbahan, pero may equivalent po yan. Naintindihan po ng exorcist ang kanyang piniprayer. Yung Latin ng mga prayer ng mga okultista, Latin, may halo-halo na mga lengguwahe na hindi maintindihan. So, binigyan ko siya ng solemn deliverance and exorcism. Exorcismus te. While I'm praying with devotion, hindi naman ako sisigaw while I'm praying, with authority, with imperative words coming from my mouth and from my heart, in nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti.
Exorcismus te, grabe. Muntik na siyang mahulog sa kanyang upuan. Grabe yung pagsigaw niya. Grabe yung pag-react niya. Nanginginig yung buong kalamnan niya. Grabe yung takot niya na hindi niya ma-explain. Dahil ang daming mga albularyo na nalapitan niya. Kaya pala, ang simbahan ay very firm and compassionate. Bakit firm? Sinabi talaga niya yung katotohanan. Basahin niyo uli ang Catechism of the Catholic Church. Pero ang problema ngayon, wala kayong CCC eh. Wala kayong Catechism of the Catholic Church. Pero kung wala kayo, just search it. Just Google it. Catechism of the Catholic Church 21:16 po. Hanggang 17. All forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons. Malinaw na malinaw po yan. Hindi po ako nagsasabi niyan. Ang ating inang simbahan po, maraming galit sa akin. Bakit? Sinabi ko yung sinabi ng simbahan. Kung walang nagagalit sa'yo, puro appreciation na natanggap natin sa ating pagsiwalat sa katotohanan, yan po ay patunay na tunay ka na disipulo ng ating Panginoong Hesu Kristo. As long as we never promote our own opinion, our own principles, but we promote only the official teachings of the Church. Amen? Yan po ang katotohanan. At ako po ay nabahala dahil ang dami ng mga contaminated sa ating lipunan ngayon. Ang dami ng contaminated sa ating simbahan ngayon. Pero huwag kayong mag-alala. We have still hope because Jesus is with us. Jesus is Emmanuel. Jesus is our Messiah and our Redeemer. Kaya nga, ating pag-aralan maigi. Take note, ating pag-aralan maigi ang aral ng ating inang simbahan. Dahil ang simbahan lang po natatag ng ating Panginoong Hesu Kristo ang may dala ng katotohanan. She is the pillar and the foundation of truth. Anong simbahan? The pillar and the foundation of truth. Hindi basta-basta yan, ha? Hindi basta-basta yan. So, Alam nyo, while I'm doing the prayer of deliverance, sumisigaw siya. Nanginginig sa takot. At nakita ko talaga, nanginginig yung buong katawan niya. At muntik na siyang mahulog sa kanyang sariling upuan. Yung kanyang kasama na anak, natatakot. Sige, labas ka muna. Atin magpatuloy kami sa exorcism. Dahil sabi niya, Father, ang daming nilibing namin sa aming bahay sa pagpunta ng mga albularyo doon. At lumalong na grabe, gumagrabe na yung karamdaman ko. At marami nang hindi ko maintindihang nangyari sa aking buhay. Merong mga bagay na hindi ko ma-explain. Bakit magulo na magulo yung buhay ko? At hindi ko maintindihan yung karamdaman ko. Pati yung doktor ay hindi makaintindi sa karamdaman ko. Deliverance natin. So after the solemn deliverance, mga kapatid, sabi niya, Father, ang gaan ng katawan ko. Ang gaan talaga ng katawan ko, Father. Bakit sabi mo nagaan yung katawan mo? Dahil kanina, Father, ang bigat ng katawan ko. Ang bigat ng katawan ko at marami pang tumutusok na mga karayom dito sa aking mga tainga. Pero ngayon, Father, matapos ang solemn exorcism sa'yo, no, ginagamit ko yung prayer for divination. Occultism po yan. Grabe, mga kapatid. Alam niyo yung demonyo na pumapasok sa isang binatilyo na lalaki, si Abner from Cagayan de Oro. Sabi ng demonyo, may record tayo po, pero hindi natin pinakita. Pwede natin ipadinig sa inyo sa mga talk natin dahil hindi ko mapadinig sa inyo dahil live tayo ngayon. <clears throat> Yung cellphone ko ang ginagamit ko. Sabi ng mga demonyo, Darwin, he is mine. He is mine because of the occultism, because of the practice of occultism of his ancestors, of his family. At tinanong ko yung bata, grabe yung occultism ninyo, No? Sabi niya, yes Father, buong pamilya ko po. Pati nga ako, dahil hindi ko alam na hindi pala ito galing sa Diyos. Hindi pala ito galing sa Panginoon. Isashare ko sa inyo yung karanasan ni Brother Abner dito po. Pero unang-una dito muna tayo ni Ate Rosilita pala, hindi Ate Paz. Yung Paz ay from Leyte po. At ate ding i-tackle yung karanasan ni Ate Paz din. No? From Leyte po, from Leyte. Pero ito si, focus lang tayo ni Ate Rosita na may tumutusok sa kanyang ano. So bakit madami akong ma-share sa inyo? Dahil araw-araw from Thursday to halos araw-araw po, may experience po tayo, may actual na karanasan na maka-inspire sa inyo. Kaya nga lagi akong nagsishare sa inyo sa karanasan ko para naman mamulat tayo. Dahil karamihan sa atin ay hindi natin ito alam. Mga inosente tayo kahit nakasulat na po ito sa banal na kasulatan. Lagi na natin itong naririnig every Sunday. Every day na mag-attend tayo ng misa, maririnig natin ito. At mapakinggan natin sa mga ebanghelyo, pero wala tayong experience. Ground zero tayo sa experience. Pati yung mga pare, ground zero. Kung may lalapit sa inyo na hinaharas ng demonyo, anong gawin ng pare? Wala. Totoo, hindi. Wala talaga. Dahil hindi kami tinuturuan yan sa seminaryo. Mas mabuti pa yung mga albularyo dahil mag-entertain sa kanila. Pero yung pare talaga ay may kapangyarihan galing sa Diyos. Kung ang mga albularyo ay may kapangyarihan na hindi galing sa Diyos, ay mag-entertain sa mga evil harassment of the demon, how much more we priests, how much more we Christians, we baptized Christian, can liberate our family circles from the evil harassment, from the evil oppression, kung magkaisa tayo. Nadagdagan natin ating pananampalataya, dagdagan natin ang ating kaalaman patungkol sa sacramentals and sacraments of the church. Amen? So ngayon si Evangeline Delco, how to request to his live. Anong, hindi ko naintindihan yung tanong ni kapatid. At si Charity Diso, Father, paano magkaroon ng deliverance handbook kahit siguro magkaroon po ako ng deliverance handbook. May gusto ko rin na mas makinig sa mga deliverance po ninyo at kayo rin ang gusto ko na mag-perform ng deliverance sa akin po.
So, nang una, lahat tayo magka-deliverance prayer as long as we are practicing Catholic. As long as the condition is, as long as we are practicing Catholic. Hindi ko po kaya lahat, di ba? So, may team po tayo and then, hindi po kaya ng team ko dahil ang dami natin. So, ano yung reflection ko is empowerment. Nandyan po yan sa Aklat ni Father Syquia, page 22 po, last paragraph sa Deliverance Handbook. Sabi ni Father Syquia, the deliverance prayer is intended for priests, check. Second, for lay communities. Third, for individual lay Catholics. Ano? For lay individual Catholics. Sino po yung lay individual Catholics? Those practicing Catholics. Nagpractice ng cares po. Confession, adoration, rosary, Eucharist, sacraments, and sacramentals po. At salamat po sa mga nagpadala ng mga stars. Umaabot po tayo ng 920 stars po. Maraming salamat po. At magbabasa lang ako ng ilang komento, no? Camacho Cathy, good morning Father. Maraming akong natutunan sa inyo. Marami akong natutunan sa inyo. Ang akong bana masuko sa ako. Gusto ko ninyong pahunungon o paminaw sa mga homily gikan sa inyo, mga pari, kay gitudluan daw ko og binuang. Pero wala nako siya paminawa. Mas akong gilig-on ang akong panata sa Dios, kabalo ko nga gigamit ra siya sa demonyo. So continue praying for him, kapatid na Camacho. At si Irene Sith sa Panacan, Davao, nanonood sa atin. Si Jocelyn Kalunag, ayong buntag, Father. Maayong buntag pod. At si Josefa Pinales, maayong buntag, Father. Ug si Arman Cabilar, Father, madayon ka anhi sa Lapigan, San Francisco, Agusan. Yes, matutuloy po. Pinupost ko na po. Side trip po yun. Lapig. Pupunta tayo dyan. Pupunta tayo dyan. Anwo, God bless you more, watching from Taipei, Taiwan. At si Linda Laurdin, Father, pwede ako magpahiling sa iyo, Father? Yung healing, mga kapatid, ay go to the sacrament, go to your priest. Yan po. Higit pa yan sa akin, mga kapatid. Ako po ay is only a dash to the sacrament po. Abo lang po ako sa sacramento. Kung naging instrumento po ako, lalo-lalo na sa sacramento, the source of healing. Go to your priest, mga kapatid. If you want healing, go to your priest. Not only healing, but transformation of our lives, transformation of our perspective, transformation of our lifestyle po ang dulot ng sakramento. Si Flora May Gitgano Sumalinog, Nanonood sa atin. Si Philip Cesar Herrera, si Janet, maayong buntag, Father. At si Andy Sinog, watching from Queensland, Australia. So, marami nanonood sa atin. Beyond 500 yung nanonood sa atin sa umagang ito. At salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars. So, na-miss ako. Nagpadala kayo ng 1,070 stars po. Okay, salamat po. At babasahin ko sa sunod na mga araw yung mga top senders natin sa mga stars. Kung makapunta at makauwi na po ako sa atin dun sa Bohol dahil almost one week po tayo dito sa Mindanao po. Sa pagbibisita, why we are here to empower the people and to empower the hierarchy, to use the power delegated to us by Jesus Christ. Amen. Nini Mantelia. Good morning, Father. Wala kay schedule sa Cebu. Meron. Meron po. Nakapin po yan sa ating, timeline po. At si Aida Camones, good morning, Father. At si John Bert Aparice, morning, Father. Bless ko nimo, Father. <laughs> Si Idna Itabli Milyones. So, marami itong pera dahil milyones. <laughs> Ano, sa atin sa Ampayon, Butuan. At si Luza, good morning, Padre. Si Lolita Merza Baed. Father, nakakuha ko huli, nawala. So wala na tayong oras dahil magmimisa pa ako. Private mass lang po. Every day po magmimisa po tayo with the team dahil sa pamagitan nito, it is a greatest protection. The blood of Jesus is a great protection po. Okay? At sana kayong nanonood ngayon, pray the rosary every day. And then, ang misteryo ngayon ay, anong araw ngayon? Lunes ba ngayon is not glorious, joyful po. The first joyful mystery is the Annunciation. The second is the Visitation. The third is the birth of Jesus. The fourth is the presentation of Jesus at the temple and the loss and finding of Jesus. The fifth joyful mystery, the loss and finding of Jesus in the temple. Yan po ang ating misteryo ngayon. Sana we are inspired to pray more, to develop prayer, to repeat our prayer, unceasing prayer po. At hindi tayo mawala ng pag-asa po. Dahil dyan, sa patuloy na magrosaryo, with great devotion po, hindi tayo matablan ng mga problema, hindi tayo matablan ng kawalan at kawalan ng pag-asa, kawalan ng ligaya, kawalan ng pag-ibig.
Araw-araw po, we are willing to sacrifice, we are willing to embrace our pain, we are willing to embrace our cross, we are willing to embrace our trials, come what may. Dahil si Kristo po ang sinunod natin, si Kristo po ang iniibig natin, si Kristo po ang dahilan bakit nandito tayo sa sanglibutang ito. Wala nang ibang rason pa. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Buong kaluwalhatian ay para lang sa Diyos. Glory, kaya nga every time magdasal tayo, glory to the Father. Hindi sinasabi, glory to Father Darwin, glory to Bishop Abet, glory to Cardinal Tagle. Hindi. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. Fight Maria, Tatak CFD with a humble heart po. God bless.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.